Grabe naman po yung nangyari dyan sa Marawi, yung bombahan dyan na kung saan ay may mga namatay at marami pong dinala sa hospital. So, pero bago po natin pag-usapan yan, ay gusto ko lamang pong ipaabot itong aking mapagpalang pagbati sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ganon din po doon sa, lalo na dito sa aking mga bagong nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana manawari ay pagpalain kayo ng ating Panginoong Hesus. Ayan po. At yun na nga po ang tatalakayin natin, yun pong pangbubomba dyan sa Mindanao State University, sa loob pa man din ng eskwelahan dyan sa Marawi. At may mga nasawi, marami po ang nasugatan, marami po ang nasa hospital. So, ngayon po ay gusto ko lamang pong magbigay ng komento rito o magtatanong. Ito na kaya yung resulta ng pagpapadidi ni Romualdez sa mga teroristang nandyan sa Kongreso? Yan na kaya ang resulta nito? At matapos padidiin, matapos busugin itong mga terorista na nandyan sa Kongreso, hindi naman po kaila sa inyong lahat na yan pong sina Francia Raul na yan at saka sina Brosas na yan, yan po ay idineklara po ng Supreme Court yan na mga terorista. So, hindi naman kaya diyan napunta yung ibinigay ni Romualdez na milyon-milyong pera. Okay? So, ibig sabihin, kabibigay lang yan, may mga ganyan na. Actually, hindi lamang po yung mga pangbubumbang yan eh. Marami na po ngayon ang nagbalikan na yung mga adik, nagbalikan na naman yung mga siyabo, nagbalikan na naman yung mga magnanakaw, nagbalikan na naman yung mga kung ano-anong mga sindikato. Doon po sa magnanakaw, siguro palagay ko po ay sinusundan lang nila yung kongreso, yung mga nandyan sa kongreso na magnanakaw. Kaya siguro ang isip nila, kung kayo nga na nandyan sa kongreso mga magnanakaw, kami pa kaya ang hindi magnanakaw? Ibig sabihin, mayroong sinusundan itong mga ito, kaya nagbangon na, naglipa na yung mga masasamang elemento kasama na yang nandyan sa kongreso.
At dito po naman ay madalas ko naman po sinasabi rito, hindi ko naman po nila lahat. Pero marami po sa inyo dyan. Sobrang dami po ang mga kawatan dyan sa Kongreso. Ngayon, tungkol dyan sa mga bomba-bomba na yan, iba po ang pakiramdam ko rito. At siguro po marahil ay mapapanood nyo yung mga magsusulputang mga komento at mga kuro-kuro ng ating mga netizen. Pero uunahan ko na po. Ang pakiramdam ko po rito dyan sa mga bombahan na yan ay malamang sa malamang sinadya na po yan. At anong purpose ng pagsadya ng pangbubombang yan? E kwento ko lamang po ng maiksi. Noon pong panahon ni Marcos, at alam na nila na mukhang tumatagilid na itong si Ferdinand Marcos kasi nga marami nang nag-aalma na mga taong bayan. Inaalmahan na noon si Ferdinand Marcos. Anong ginawa nila? Ang ginawa nitong si Enrile ay nagpaambos-ambos kuno. Ayan, ayan, nandiyan naman po yan. Nasa ko naman po yan eh. Nasa record naman po yan. Nagpaambos-ambos kuno. Ngayon, kabi-kabila yung mga bombahan, kabi-kabila yung mga kung ano-anong mga krimen ang nangyayari. Tapos yun po yung last na yung inambos daw kuno itong si Enrile. That's the time na nag-declare ng martial law. Seth, pansinin niyo po itong sinasabi ko at doon po sa nakaka-relate noong panahon ni Marcos. Ayan po yung mga nangyari. Ngayon, hindi po ba't ngayon ay kabi-kabila yung mga kagustuhan ng mga netizen na mapatalsik na itong si Andres Disaya? Hindi po maikakaila yan dahil nandyan po yan. At maging itong mga militar ay sa susunod pong araw ay ipi-play ko po dyan yung video ni General Parlade na dismayado na raw po pala itong ating mga militar, active man at saka itong mga retired na mga general. Ngayon, tapos ngayon sasabayan na ng mga bomba na yan. Yun po ang pumasok sa isip ko kasi yun po yung naging kwan eh, yun po yung nangyari ng panahon ni Marcos Sr. Oh, see? So, ang sapantaha ko rito, Ay ganyan ang gagawin nila na kagaya ng strategy ni Marcos na matanda. Kabi-kabila yung mga kaguluhan. Tapos at the same time yung kanyang chief of staff at saka itong defense minister na si Enrile, inambos daw kuno. Yun yung time na pagdideklara ng martial law. Hindi kaya't itong mga NPA at mga terorista na nandyan sa Kongreso, kasi madalas yan ang pagmi-meeting nila ni Romualdez. Hindi naman kaya yan ang plano. Oh, ngayon, nandun na ang liwanag po eh, parang gustong sundan yung parang ito yung pattern ng former Marcos, President Marcos. Ngayon, pag idiniklara nila ng martial law na naman ito, ha? 20 years na naman manunungkulan itong walang kakwenta-kwentang presidente. See? Oh, ngayon, ito lang ang masasabi ko. Kahit pa bobo ito, kahit pa walang kakwenta-kwentang presidente ito, sisiguraduhin ko, aayunan at aayunan itong mga nandyan sa Kongreso at sa kung sino man dyan, aayunan nila. Alam mo kung bakit? Ay ngayon pa lang eh, bumabaha na ang pera sa kanila eh. Di ba? Kasi aayunan nila yan. Pagdideklara ng martial law, so 20 years na naman sila manunungkulan. At 20 years silang mangungulimbat sa bayan at hahakutin na naman nila yung pera ng bayan. Kitang-kita na ngayon yung pattern eh. Oh, yung mga, tingnan nyo lang yan. Nagagawa nila ng bilyon-bilyon. Travel expenses lang nito mga unggoy na ito. Bilyon ang pinag-uusapan natin dito. Pero, hindi man lang nila malingon itong mga mahihirap nating kababayan. Hindi man lang nila naisip na tulungan itong ating mga mahihirap na kababayan. Basta ang mahalaga sa kanila, makakulimbat lang itong mga ito. So, nakikita na po eh. So, kung ito ay walang plano itong administration ito na palawag na hindi paluwagin ang kanyang termino, malamang po hindi ganito.
Kabi-kabila ng korupsyon. Tingnan mo yung mga congressman na yan na milyon-milyon ang kinukulimbat itong mga ito sa kanilang mga project. Mag-project sila ng halagang 100 million. Oh. Yung 30 million lang, yun ang ipapagawa nila sa project. Kaya marami dyan yung mga nakatiwangwang na project eh. Yung 70 million, sa kanila na. Oh. Tingnan nyo na nga lang dito sa travel expenses nitong mga unggoy na ito. Ewan ko kung bakit ba kailangan pa lang mag-travel expenses itong mga unggoy na ito. Tingnan nyo na lang yan. Nag-request sila ng 2 billion na travel expenses, yun pala, 600 lang yung 600 million lang yung or 400 million lang yata yung nagastos sila. Tapos magre-request na naman sila na mas malaki pa. So ngayon, anyway, hindi ko na kailangan paliwanag dito dahil nandiyan naman po, pinaliwanag naman po yan ni Sass Rogando Sasot. Panoorin nyo lang po yung in-upload ko kagabi. Sinasabi ni Sass. So, wala man lang kare-reaksyon itong si Andres Disaya dito sa mga kabi-kabilang mga korupsyon na ito. Hindi mo man lang maringgan na kung ito. So, sa totoo lang po, kayo ang pumapatay dito sa aking mga mahihirap na kababayan. Hindi man ninyo pinapatay ng literal, pero doon po sa kabuhayan nila, parang inuunti-unti nyo nang patayin itong mga mahihirap kong kababayan. Imaginin mo, bakit kaya ang hindi ko maintindihan dito sa mga unggoy na ito? Hindi ba't pag nagtatrabaho ka, sarili mo ang pamasahe, sarili mo ang pagkain? Di po ba? Sige, mag-apply nga. Mag-apply nga kayo sa isang kumpanya. Doon ba, bibigyan ba kayo ng management na ito? One, ang pamasahe mo. Ito ang budget mo sa pamasahe. Ito ang budget mo sa pagkain. Ito ang budget mo sa pambababae. Meron bang ganyan? Wala eh. Pag pumasok ka, tinanggap ka sa isang kumpanya, hindi obligasyon ng isang kumpanya ang magbigay sa iyo ng pamasahe. Sa iyo yun. Pero tingnan mo itong kongreso. Nandyan sila. Ang pagkakaalam natin lahat ay gagawa lang ng batas itong mga animal na ito. Legislator nga eh. Di ba? Pero bakit may mga project? Bakit may mga extra expenses? Bakit may mga travel expenses?
Oh, di ba? Ano yan? Hindi pa ba sapat sa kanila yung sahod nila pagkalaki? At mayroon pang extraordinary expenses. Ano yan? Grabe. Hindi ko maintindihan. Ganon din sa Senado eh. Bakit kailangan nilang may mga expenses na ganyan na samantalang hindi ba't dapat trabaho lang sila dyan, gumawa lang sila ng batas dyan, hindi na natin obligasyon dapat ang bigyan sila ng travel expenses na kung saan ay pagkalaki-laki. Bilyon ang pinag-uusapan. Ang kakapal naman ng pagmumukha ninyo. Ito lang naman ang sinasabi ko rito eh. Kung nakikita ko lang sana na napapaangat o nababago man lang ang buhay nitong aking mga mahihirap na kababayan, hindi po ako magsasalita ng ganito. Hindi po. Hindi niyo po ako makikita. Pero, yun na po yung mga nakikita ko, yun po ang realidad na nakikita ko. Nagutom na gutom na po, napakarami na pong nagugutuman natin mga kababayan. Kaya nandito po ako nagsasalita. Oh, plus ito ngayon. Imaginin mo, magpipistok-pistok kayo dyan sa mga NPA na yan. Ay, mga taraidor nga yan eh. Di ba? Ang gusto nila, mapalitan itong demokrasya natin ng komunista. Communist government or government ng komunista. Kaya kahit anong pakisama mo rito sa mga taraidor na mga unggoy na ito, wala po. Kasi iisa lang po yun nasa isip niya. Gusto nilang sila maghari, maging komunista ang bansang ito. Oh, hindi nga lang mga komunista yan. Dineclare na nga ng Supreme Court yan na mga terorista din yung mga yan eh. Pero bakit pinag-aaksayahan ni Romualdez ito ng panahon? Pinag-aaksayahan ng pera. At yan na nga, yung sinasabi ko, dahil diyan sa milyon-milyon na ibinibigay nito si Romualdez ito, yan na, pinambili na ng bomba at yan na yung ginamit pang bomba diyan sa Mindanao State University, diyan sa Marawi. Yan na yung pera binigay ni Kwan, ni Romualdez. Yun po ang kaya nga po nananawagan ako rito sa ating kapulisan, sa ating kasundaluhan, na huwag na po tayong bumalik doon sa ambush dito, ambush doon ng inyong mga tauhan. Di po ba? Ang dami na pong pinatay itong mga NPA na ito. Itong mga teroristang ito, tapos babalik pa tayo sa pistok. Napakatahimik na sana ng bansa natin. Tapos ibabalik lang natin sa kaguluhan.
Nasaan ang isip ninyo? Kung may utak pa kayo, gamitin nyo. Tingnan nyo yung mga, okay lang sana kung mga mayayaman yung mga namatay. Yung dinala sa ospital, ay mga mahihirap din po nating kababayan yan. Itinataguyod nila ng magulang nila para mapag-aral yung kanilang mga anak. Ganun lang. Mamamatay lang sila sa bomba. Ma-hospital lang sila nang walang kakwenta-kwenta. Ay samantala mahihirap din po mga kababayan natin yan. Oh. Yan na yung ginamit na pera. Ginamit na lang pambili ang bomba. See? Traidor itong mga ito eh. Sino pa ba ang naniniwala dito? Si Romualdez na lang naniniwala dito at saka yung mga unggoy ng mga congressman dyan eh. Palibasa natatapalan ng pera, ang lalaki ng mga kinukulimbat ito, hinahayaan na nila si Romualdez na para gawin na kung anong gusto niya. Siya na nga ang umaaktong presidente eh. Di ba? Konting kibot, meron kayong kwan dyan, nasita lang kayo, tinanong lang kayo, ipapatawag nyo na at hihiringin na diyan sa inyo sa Kongreso. At yung mga unggoy dyan, antimano, ang panakot, cite in contempt. Mamatay na kayong lahat. Tamaan na kayo ng peste, tamaan na kayo ng kulera ng mga animal kayo. Di ko alam kung ano pang pwede ko sabihin sa inyo. Pero yun ang totoo dyan. Mga demonyo kayo dyan. Eh, walang kalaban-laban yung estudyante. Mga estudyanteng namatay sa bombang yan. Ngayon, sasarga na naman. Sasabog na naman dyan yung MILF, MNLF, pag nabuisit na. Buwisit na buwisit na rin. Yung mga grupong yan. MILF at saka MNLF. Pag nagsanib na naman yan, pag nagwala na naman yung mga yan. Ano ang mangyayari na naman? Gastos na katakot-takot na naman ng gobyerno. Pero ang hindi nyo magastusan, itong buhay nitong mga mahihirap kong kababayan. Nasaan ang konsensya ninyo? Mabuti't nakakatulog pa kayo na diyan sa mga pagnanakaw ninyo. Napapatulog pa ba kayo ng konsensya ninyo?
Sa tuwing susubo kayo ng steak, hindi nyo ba naiisip itong mga mahihirap na kababayan natin? <clears throat> Sa tuwing kumakain kayo ng mga masasarap na pagkain ng mga let's say kayo, na sana nga maimpatso na kayo mga buwisit kayo. Hindi nyo naiisip na tao rin itong mga kababayan natin. Dangan nga lang at wala silang pagkakataon na pumasok sa politiko or pumasok diyan sa Kongreso at sa Senado para makapagnakaw din sana sila. Kayo ang nabigyan ng pagkakataon. Kaya nga po yun ang parati ko na lamang sinasabi rito, mga kababayan ko. Wala na. Huwag na kayo makipag-participate sa botohang yan. Ito, tama. Natutuwa na sana ako doon sa tinerminate na yung kontrata sa Smartmatic. Pero yun pala ay <laughs> may ibinulgar si Attorney Glenn Chong dyan na talagang kunwari lang yun. Pero yung ipapasok, gawa pa rin ng Smartmatic. Sister company lang pala ng Smartmatic yung ipapasok na yung kapalit ng Smartmatic. Di ganon din. See? Huwag na kayong lumabas dyan na para bumoto pa. Huwag na. Lalo na yung kung talaga hindi nyo maiwasan na hindi bumoto, huwag nyo nang iboto yung mga kwan ito. Ito, mga mukha na ito. Tandaan nyo lahat yung mga mukha dyan sa Senado at sa Kongreso. Tandaan nyo na. Tama na. Matuto na tayo. Puro ang pangako lang naman nila yan sa pagka sila ay nangangampanya. Puro ang pangako yan. Tutulungan namin kayong mga mahihirap. Pagagaanin namin ang buhay ninyong mga mahihirap. Pero pag nakaupo na, yung mga unggoy na yan, ang iisipin na nila, ang pag-aaksayahan na nila ng oras kung papaano silang mabundat. Pati yung mga kabit-kabit nila. Oh. Ganun lang yun. So, sana mabago na ito hanggat hindi nababago ito. Ang sistema, walang kapag-pag-asa ang bayan natin. Pero yun, balikan ko lang po yung sinasabi ko, na malamang sa malamang, baka yung mga kaguluhan na yan, yung mga bomba dito, bomba doon, Preparation na yan na para magdeklara na itong si Andres Disaya ng martial law at mananatili din ito ng 20 years kagaya ng tatay niya. Yun ang isipin natin. Kaya marami na pong mga netizen ang mga nananawagan na gumawa na tayo ng paraan. Madali lang naman yung paraan na yan eh. Lusubin lang naman natin yan. Pagbibit-bitin yan mga yan palabas ang opisina ng mga yan congressman at saka mga senador na yan eh. Madali lang yan eh. Sabi ko nga pag inumpisahan ito, pero hindi yung mga ordinaryong tao na kagaya natin, hindi po natin kanyan. Kakaya na ang sinasabi ko po rito, dapat umpisahan ito ng mga pulis at saka mga sundalo. Hindi hindi po magtatagumpay kapag tayo-tayo lang na mga sibilyan. Kailangan po dito ay involved dito ang mga militar at saka mga pulis. So yung time na yon, pag kami nag-aklas na dyan, sabayan na natin. Para sa ganun ay mabitbit na o tatadya ka na palabas yung mga kawatan dyan sa Kongreso at saka sa Senado na yan. Maging yan dyan sa Malacanang. O, di ba? So nakakalungkot at parang yun na yung nararamdaman ko. Parang yun na yung strategy na makamalay natin bukas makalawa, nakadeclare na ang martial law. So maraming maraming salamat po muli dito sa aking mga sa taga-subaybay at siyempre doon po sa mga bago nag-subscribe din. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon at ingat po kayo para malayo tayo sa anumang sakuna. Maraming salamat po.